Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, alhamdulillah, dito naman tayo sa live continuation pa rin ito sa tungkol ho sa bato na ang mga Muslim ay sumasamba sa bato. Okay? Kahit anong paliwanag mo, ay ang mga kapir ay talagang gusto nila tayong ididiin nga nagsumasamba tayo sa bato. Ang ating istorya, bakit may bato diyan sa Makkah, diyan sa Kaaba? Dahil sa paniniwala nga natin, yung bato na yan ay it's a yung meteorite, galing yan sa itaas at ang istorya niyan ay puti yan noon at dahil sa mga kasalanan ng mga tao ay ayan umitim at ayan ay deeper study. Si Adam nga diyan ay unang nagpatayo dahil yan ang unang simbahan, unang masjid. Si Adam din na rebuilt yan ni Prophet Ibrahim alayhi salam. Tapos ni-rebuilt naman yung lugar na yan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At yung object na bato ay nandyan sa Yemeni side na area. Yung stone na yan ay dinidikit yan dyan sa kapanahonan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil yan ang nagkakaisa ang lahat ng mga tribo. Dahil yan nga sa kapanahonan nila, para nagkakaisa ang mga tribo, ang ginawa nila ay nag-appoint sila ng tao, sabi nila ang unang lumabas dyan ay siya ang mag-judge kung paano natin ito idikit. So yung lumabas si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakita nila kung doon ang napag-usapan nila yung pintuan na yan, sinong unang lalabas, siya ang mag-judge sa atin, paano natin idikit itong ang bato. So si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang naturo. So yung pumunta si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil gusto nga magkakaisa ang lahat ng mga tribo dahil may mga different tribes diyan sa Makkah noon. So sa judgment ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-advise siya na ang lahat ng mga tribo, leader of the tribe, ay magkuha, ay maghawak sa isang parang kumot kung saan ito ilalagay ang bato tapos ipadikit diyan. Dahil hindi pwede nga isa lang dahil it's their pride kung sino ang makapagdikit sa bato. So mag-aawayan kung ang mga tribo nag-uunahan silang didikit. So magulo nga. So sa yung dumating si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siyang nagbigay ng judgment na magkuha kayo ng isang piece of cloth, ilagay ang bato na yan at ang mga leader sa mga tribes ay bawat kanto or bawat gilid, maghawak sila, tapos yung siya, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang nagtulak sa yung bato at nadikit yung bato. At itong bato na yan ay hindi ito bato na object of worship. Ito ang bato is nilagay lang dyan para kung saan ito ay sabihin natin decoration or mark, landmark, ganun. Pero walang nagsasabi na, "Oh, bato, ay tulungan mo ako, o bato, maitim na bato, tulungan mo ako." Walang ganun sa Muslim. Okay? So, kahit anong paliwanag natin, ang sinasabi nila, we worship the stone. Okay? So, ito, sa Biblia, basahin ko rin. Okay? Binasa ko na ito one time, pero hindi masyadong verbatim. Parang na-summarize ko lang. Dito ngayon, verbatim ang pagbabasa ko dito. Sa mabasa sa Genesis, mabasa Genesis chapter 28. Mag-start sa verse 18. Sa Tagalog ko na lang idiretso, verse 18. Okay? Sa inyong Biblia, kung mayroon kayong Biblia, please open it with me sa inyong Biblia sa Genesis chapter 28 verse 18 in Tagalog. At si Jacob ay bumangong maaga ng kinaumagahan at kinuha ang batong kanyang inilagay sa ulunan niya at kanyang itinayo na pinakaalaala at kanyang binuhusan ng langis sa ibabaw. Ang bato, pinatayo, yung ginawa niyang unan, pinatayo at binuhusan ng langis pagkaumaga. So, bakit? Ha? Bakit binuhusan ng langis? Okay. So, continue natin pagbasa sa 19. At ang ipinangalan niya sa dakong yaon ay Bethel. Datapwat ang pangalan ng bayan ng una ay Luz. Pangalan ng Luz. Ha? Pero pinangalanan ni Jacob ng Bethel. Ang ibig sabihin ng Beit, Beit meaning house, El meaning the house of God or the house of Allah. Ipatuloy natin. Sa 20, verse 20. At si Jacob ay nagpanata. Nagpanata sa sinasabi, "Kung sasakin ang Diyos at ako'y iingatan sa daang ito na aking nilalakaran at ako'y bibigyan ng tinapay na makakain at damit na isusuot," na sa 21, na anupat ako'y makabalik na payapa sa bahay ng aking ama, ay ang Panginoon ang magiging aking Diyos. Ang Panginoon ang magiging aking Diyos.
22 sa chapter 28 of Genesis. At ang batong ito, at ang batong ito ay aking itinayo sa pinakaalaala ay magiging bahay ng Diyos. Nagpatayo siya at naging bahay ng Diyos. Okay? At sa lahat ng ibigay mo sa akin ay walang pagsalang ang ikasampung bahagi ay ibibigay ko sa iyo. Dito, mga kapatid, itong bato na ito ay pinatayo ni Jacob. Ha? At kung sabihin ninyo nga si Jacob ay sumasamba ng Diyos, mali kayo. Ginawa niyang Diyos ang bato. Pinahalagaan niya ng bato. At doon nga siya ay nagdasal, nanunumpa, gumawa ng panata sa harapan ng bato. Ha? Nagsabi niya, ang Diyos, hindi niya sinasamba ang bato. Ha? Don't quote me wrong. Ha? Hindi niya sinasamba ang bato, ngunit yung paalaala, ha, panata, doon sa lugar kung saan niya pinatayo ang bato. Ha? Nagawa pa siya, at yung lugar na pinatayuan ng bato, tinatawag na House of God. The same as the Muslim. Ha? Tinatawag na sa Arabic, Baitullah. Ang Kaaba, tinatawag na Baitullah. The House of Allah. Dito naman, the same Baitullah, Bethel, meaning the house of God. Ito ay paalaala, nilagay ang bato diyan sa Makkah, paalaala ito sa unang mga tao na ang unang simbahan nilikha ng Allah ay diyan na lugar. At sa kapanahonan ni Ibrahim, ito ay binuhay naman uli na ito ay nagpalaala sa mga tao na ito ang lugar kung saan ginawa ang masjid, ang unang House of God, kung saan ang mga tao magkakaisa at doon sila mag-alaala sa kanilang Panginoon. Sa kapanahonan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung bato na yan, binuhay naman muli at doon sila nag-ipon-ipon, mag-alaala or magawa ng pagdarasal sa Panginoon. Okay? Pero hindi nagpahiwatig na yan, ang bato na yan ay Diyos. The same as si Jacob. Nagpatayo siya ng bato as a pillar at doon siya ginawang lugar na House of God. Ano bang pagkakaiba? There is no difference exactly as ginawa ni Jacob in the Bible at ang ginawa ni Prophet Ibrahim alayhi salam diyan sa Makkah. Kung sabi nila, talagang nagsamba kayo ng bato, mga kapatid, Tandaan ninyo, punta kayo sa mga local masjid. Kung talagang sumasamba kami ng bato, bawat masjid mayroong bato na aming sinasamba. Ha? Itong gaya ng bato yan sa likuran ko. Ha? Kung mayroon yan sa mga local masjid, punta kayo sa Pagadian City, punta kayo sa Cotabato City, punta kayo sa Marawi City, yung mga lugar nga mismo, mga daming mga Muslim, or punta kayo yan sa Quiapo, ha? O diyon sa Taguig, <laughs> diyan sa Pasig, diyan sa mga Muslim area or mga masjid. Kung may bato dyan nilagay at doon kami nagbow-bow, nagsujud, talaga I agree with you, sumasamba kami sa bato. Ha? Sumasamba kami sa bato. Kung bawat masjid ay may bato, ha? The same as ginawa ng mga Katoliko, ha? Mayroon silang mga idol, si San Pedro, San Roque doon sa Vatican City, may mga malaki silang mga debolto, no? Pagdating sa mga local simbahan nila ay may mga debolto. So <laughs> matawag mo nga sumasamba sila sa mga debolto dahil doon sa kanila sa Vatican City, nandoon yung mga malalaki mga debolto. Dito naman silang mga local simbahan ay may mga malalaki din silang debolto. They worship sa mga debolto. Talaga kay nakaharap sila eh. At walang simbahan na walang debolto. So kung kaming mga Muslim ay ang aming masjid ay bawat masjid may bato, <laughs> kahit isa lang nga bato diyan, tapos malaking bato nakikita sa lahat ng membro at doon nagdarasal, ay talaga I agree with you, nagdasal kami sa bato. Pero wala ho. Punta kayo dyan sa mga simbahan sa mga Muslim or masjid sa mga Muslim, mosque, wala dyan makikita kayo ng bato. So kahit man binibintangan nyo kami nga sumasamba kayo sa bato, di ba po kasalanan, mga kapatid? Ang isang sabihin mo isang tao, magnanakaw ka, eh hindi naman talaga siya magnanakaw. Mangangalunya ka, hindi naman talaga siya nangangalunya. Sabihin mo, rapist ka, hindi naman talaga ng rapist. Do you think hindi kasalanan? Na? You are blaspheming? Talaga kung mayroong tao diyan sabihin mo, ikaw Muslim ka, nagsamba ka ng bato, testingan niyo kung hindi ka masuntok, hindi ka masampal. Harap-harapin mo isang Muslim at sabi mo nga, ikaw Muslim ka, sumasamba ka ng bato. Kung hindi ka masampal, ha? Dahil walang isang Muslim nagsasabi eh, na bato, itim na bato, tulungan mo kami, ganyan. Sana makaasawa ako, sana makahanap ako ng trabaho, bato, tulungan. Wala eh. Wala. Pero bakit pinipilit? Ha? Bakit? Gusto kasi nila na tawagin kami ng idol worshipper, sabihin nila nga bato worshipper, para nga wala nang mahihikayat namin, wala nang makakagusto sa Islam at itutulak, ipalayo nila ang Islam sa kanilang pananaliksik dahil sumasamba nga ng bato. Isa yan sa mga strategy nila Para ang mga tao ay hindi lumalapit, hindi magtatanong, hindi maging interesado sa Muslim dahil sumasamba nga ng bato. Yung strategy nila yan. Pero kung kayo ay talagang ang inyong isip ay talagang makadiyos, kayo sa amin. At pasok kayo sa mga simbahan ng Muslim. Dito sa Balogo, meron ako ditong center dinadala. Malaking masjid ito sa Balogo, dito sa Dumaguete. Punta kayo. Nandito rin sa Bagakay, meron din doon. Ha? Dito rin sa San Jose Extension, meron din doon. Diyan din sa maraming masjid dito. Pasukin ninyo at tingnan niyo kung hanap kayo kung meron diyang bato. Ha? Dahil kung mayroong bato, ay naniniwala na ako sa inyo. Kami ay sumasamba ng bato. So, yun po, mga kapatid. Ha? Tingnan ko muna dito, baka mayroong ano, may comment. Alhamdulillah ngayon, nakaharap ako ng laptop, ay pwede kong mabasa kung sino ang nagko-comment. Okay? O, sandali lang. O, basahin ko muna kung sino ang nandito para ma-shout out ko. Kung may nag-comment, wala naman siguro. Okay. O, walang nag-comment. O, sandali lang, mga kapatid. Okay. Walang nag-comment. Okay. So, ito lang ako mga sasabi, mga kapatid. Maraming salamat sa inyong panonood. Inshallah, shout out na lang. Pero wala akong nakita dito nga, ano, wala akong nakita dito na nag-comment. Anyhow, kung mayroon man, hindi ko nakita, sorry lang ho. Shout out sa inyong lahat. Kung nandito, sinong nanonood, paki kuan naman, paki-share na lang para malalaman nila na tayo mga Muslim na ay hindi tayo sumasamba ng bato. So maraming salamat. Subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.